Paano gagawin ko? Hindi ka na mga kilo. Pumunta ka na dito, tara.
Tignan mo sila sa ilog. Sa Facebook.
Nasaan na kaya sila, Empo? Hinihintay ko dito eh.
Sa taas.
Hanggang Pasay yan, hanggang Pasay. Grabe mga kaibigan, mga bayan. Hanggang dulo yan. Puno yan hanggang doon sa kabila, side by side. Ayan.
Yung ano,
Tapos sa kabila pa, puno din sa kabila. Good morning, Super Dods. Good morning, good morning, idol. Shout out sa'yo. Wala tayong signal doon sa malapit, kaya dito tayo sa malayo. Pero sa dami ng tao, ayan, ang dami pa rin dumarating. Puno na sa loob, sa grandstand, di na sila napapapasok. Hanggang dito na lang yan sa bungad. Pero tingnan nyo, ang dami pa rin, oh. Kabilaan yan, ayan, oh, kabilaan. Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan. Haru haru. Haru haru haru. Good morning. Oh, di ba?
Kawayin mo nga sila to.
Dalawa na. <laughs>
Ah, dalawa hawak ko. Facebook tsaka YouTube ba yan?
Hello po, hello, good morning. Good morning sa inyong lahat. Ayan, hello, hello, ayan. Hello po, hello, hello, good morning. Wala kasi signal sa baba eh. Tayo makapurma doon sa baba. Ako lang dito, idol. Andun sila lahat sa ano. Andun sila sa grandstand. Kasi sila doon may signal. Ako wala akong signal doon. Kaya dito lang, ako lang dito. Andun sila sa grandstand. Ah, grabe. Hanggang doon, hanggang Pasay. Hanggang Pasay yata yan, eh, no? Puno na mga kaibigan, mga bayan sa grandstand. Ayan, puno-puno na doon. Kaya yung mga bayan natin nandito pa. Papasok pa lang doon, pero doon sa loob, di na sila napapasok sa loob. Hanggang sa labas na lang. Yung pag-ikot ng Luneta, puno na rin. Kasi yung iba galing ng Intramuros. Ayan, oh, tingnan nyo. Yung kapal. Ayan. Grabe.
Hello po, good morning. Good morning, kaway-kaway kayo dyan. Hello, good morning, good morning. Shout out, shout out, good morning po. Ayan. Hello po, hello, good morning, good morning. Ayan, mga kabayan. Tingnan niyo yung grabe. Lalo na banda doon, no? Ayun na, kinuha na talaga yung buong buo doon sa gitna. Ayan, no?
Doon nga sa may banda doon eh.
Sinakop na yung gitna.
Puno na doon eh.
Puno na rin doon sa loob ng grandstand, eh. Di sila napapasok sa loob.
Hindi ka naman talaga makakapasok doon.
Sa labas na lang.
Sa dami niyan. Sana nga malapit yung footbridge doon eh, no? Para matanaw natin.
Ayan, good morning po sa lahat. Good morning, good morning. Ganyan karami ang tao, mga kabayan, mga kaibigan. Saan man kayo sulok ng mundo, mega love shoutout sa inyong lahat. Mapagpalang araw po. Ayan, oh. Punong-puno na yung grandstand. Kitang-kita mo yung drone? Yung kuha ng drone? Puno na yun doon sa may paikot ng ano. Hanggang Luneta, ang dami na. Punong-puno na doon. Hello po, good morning! Haru-haru! <laughs> Tingin na din sila sa taas eh.
Pinala. Yung stray dito, nagkalat na doon.
Yan mga kaibigan, mga bayan. Kita nyo yung karami. Ayun ang ganito niyan ha. Baka umabot hanggang Muwa yan.
Di lang.
No? Hanggang Muwa yung tao. Ayan, tignan nyo mga kaibigan, mga bayan. Grabe ang dami. Ayan, sa kabila. Ayan, kabila naman tayo. Ayan. Para makita nyo rin yung kabila. Ayan, yan yung papuntang grandstand. Yan. Ayan. Dami pa rin sila. Yun. Good morning, good morning, good morning.
Okay, so mga kapatid, break muna tayo mga kapatid.
Yan, mga kaibigan, mga bayan.
Diyan lang kayo, oh.
Dami. Ayan, shout out, shout out. Hanggang Pasay yan, mga kaibigan, mga bayan. Papunta pa lang yan sila. Ganyan kapal lang tao. Grabe, ang dami. Ayun, oh.
Mabuhay ang NC, mabuhay kapatid. Ayan. Mega love shoutout, mega love shoutout sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Mabuhay po, mabuhay. Kapakanan ng tao ang sulong. Ayan, shoutout. Ayan.
Nandito na. Grabe, no? Walang putol ang tao. Madaming tao. Ano meron ba ako? Merong ganitong event na
Ayan, tignan niyo yung ganyang karami mga kaibigan. Hanggang doon yan sa Pasay.
Walang gabay kailangan ng walang away.
Kulang para sa kapayapaan. Yes po.
Magandang bayan. Sobrang daming tao. Actually, isa lang ito na area.
Dami yung tao.
Pero dun sa kabila, ang dami din tao. Ayun o. Lalaki. Sobrang daming tao dito. Diba? Walang putol.
Kabilaan yan mga kaibigan, mga bayan. Ayan. Sige po, sorry po. Good morning, good morning, good morning po. Good morning, good morning. Ayan pa rin mga kabayan, dagsa pa rin yung mga tao.
Haba pa rin sila mga kapatid.